Mainit na issue sa makasaysayang isla ng Homonhon, kung saan unang naglanding si Ferdinand Magellan taong 1521. Heto na ngayon ang inabot. Mahigit 500 taon ang nakalipas. Alin daw ba ang mas matimbang, trabaho o kabuhayan,
Gusto ko may mining tungod nakakabulig ita ang pagpakabuhi.
kalusugan at kalikasan?
Mga bata, ma'am, nag-a-absent sila, nilalagnat, nagkakaroon ng ubo.
Sabi ho yata nila, nabigyan sila ng mining permit.
Ma'am, paano po sila nabigyan ng mining permit? Wala namang dumaan sa aming endorso ng Barangay Bitaugan. Kaya ang kinakatakot namin, magkatensyon, magkasakitan, mga mahihirap lang kami pero ilalaban po namin to.
Bakit po kayo naiyak na?
Natutuwa akong pumunta kayo rito.
Sigaw ng Homonhon!